Hello? Hello mga guys!
Ah, ano daw ang ginawa mo, sabi nila?
Nagwalis sa jeep.
Yung jeep na bago?
Hindi.
Ano yung jeep mo?
Bukan na. Ano? Hindi kasi alam. Paano talaga
Ay, natarong nga, tutupod. Sugat to, sugat to, sugat. Ganina ra magkana na.
Paamo, paamo.
Gan- Te.
Ah.
Ganina ra magkana na nilhig. Wala man kay kuan, wala man kay katapusan.
Love ko kasi.
Ha? Lakasan mo.
Love kasi ang jeep ko eh.
Bakit mo love?
Kasi sana nag nagawa sa baon ko. Binigyan tayong pera.
At saka ano pa?
Baon, tapos biskuit, tas ulam.
Ngayon, anong ulam mo ngayon? Kumain ka?
Nakuan laki ni kasi na- nakapagod na ang jeep natin.
Plat yung gulong.
Mamaya, magbiyahe kami pagkatapos ko magsilhig.
Bisaya man kaayo ka, te.
<laughs> Ibabalik ko muna ang silhig. Magbiyahe na kami. Uy,
Saan ka pupunta?
babalik ko, jeep.
Ha?
Babalik ko, jeep.